Marahil naririnig na ninyo na marami sa ating pananampalataya ang inaakusahang hindi nakasulat sa banal na kasulatan. Kadalasan, malimit na maririnig natin na itong umanong pagkakaroon ng mga santo ng Simbahang Katoliko ay walang basihan sa banal na kasulatan. Paano natin ito sasagutin at paano natin ito ipapaliwanag gamit ang Biblia? Ito ang ating tatalakayin sa mga oras na ito, mga kapatid at mga kaibigan. Kaya kung bago ka pa lang po sa ating YouTube channel at uh, huwag mong kalimutan na i-share, magkomento at maging magbigay ng mga kaukulang opinyon ukol sa ating tatalakayin sa oras na ito. Muli po ito inyong kapatid, si Brother Kenneth Bustamante, ang tatalakay na naman sa iba pa namang topiko. At ang topiko po natin sa araw na ito ay ang pagkakaroon natin ng santo. Sa mga simbahan na umusbong ngayon sa iba't ibang bahagi ng daigdig, ang Katoliko ang kanilang pinupuntirya at sinabing ang mga doktrina umano natin ay hindi mababasa at walang basihan sa banal na kasulatan. Dahilan upang marami mga Katoliko ang nagdadalawang isip na ipagpatuloy ang pagiging Katoliko sapagkat hindi nila masagot ang mga iilang katanungan na tuligsa sa ating mga kaibigan. Kaya sa puntong ito, gagamitin po natin ang banal na kasulatan upang ipaliwanag na mali po yung kanilang akusa na hindi umano mababasa sa Biblia ang pagkakaroon natin ng santo. Lagi nating tandaan na tayo mga Pilipino ay meron tayong mga taong iniidolo, gaya ng sports, mga kapatid. Meron tayong kabataan na mahilig sa sports sapagkat idolo nila si Stephen Curry, si LeBron James at iba pa. May mga tao din sa ating bansa na umiidolo kay Manny Pacquiao kaya gusto nilang maging isang boksingero. At maging style po natin sa ating mga buhok, sa ating pananamit ay marami po ang sinusunod natin ito sa mga tao na tinitingnan po nating karapat-dapat nating sundin. At ang ating pananampalataya ay hindi malayo sa ganoong pananaw sapagkat sinusunod lang po natin sa ating pagkakaroon ng mga santo ang mga taong nauna sa atin. At ang mga taong nauna sa atin ay kanila pong sinusunod si Kristo mismo. Sapagkat mababasa po natin yan sa unang Korinto, Kapitulo onse, versikulo uno na sabi ni San Pablo, "Tularan ninyo ako, gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Ano raw? Sinabi ni San Pablo na matagal nang ipinahintulot ang paggawa ng kabutihan gaya ng ginawa ni San Pablo, sapagkat ang ginawa ni San Pablo ay tinutularan niya ang Panginoon. Yan ay mababasa natin sa unang Korinto onse uno na tularan natin si San Pablo sapagkat siya ay tumutulad kay Kristo. Malinaw na ang pagkakaroon ng mga santo, mga kapatid at mga kaibigan, ay ating tinitingnan na maganda yung mga gawa, yung mga mensahe ng buhay nila, kaya natin sila tinutularan, gaya ni San Pablo. So hindi masama na meron tayo mga taong hindi natin kinakalimutan sapagkat sila ay ating tularan. At yan ay ipinaliwanag sa banal na kasulatan mismo, na meron mga taong matagal ng patay na hindi kailanman nalilimutan ang kanilang magandang gawa o asal at pananampalataya. Mababasa natin yan sa Hebreo chapter eleven verse two na, nag, na ganito yung nakasulat. Kinalugdan ng Diyos ang mga tao noong unang panahon. Sino yung nalugod? Ang Diyos. Dahil sa kanilang pananampalataya. Malinaw na hindi kinalimutan ng Diyos kailanman ang mga taong nauna sa atin sa unang panahon. Babalikan natin. Yan ay nasa Hebreo chapter eleven verse two. Kinalugdan ng Diyos ang mga tao noong unang panahon dahil sa kanilang pananampalataya. Mga kapatid, malinaw na itong mga santo ng Simbahang Katoliko ay nauna sa atin. Kaya kung ating babasahin dyan sa Hebreo chapter eleven, makikita po natin sa banal na kasulatan na nakasulat po ang mga pangalan ng mga taong nauna sa atin. Iisahin ko pa ba yung mga taong nauna sa atin na hindi kinalimutan ng Diyos at ng banal na kasulatan? Yan ay si Cain, si Abel, si Enoch. Kung basahin natin ang Hebreo chapter eleven verse five, dahil sa pananampalataya ni Enoch, hindi siya namatay. Ang pananampalataya ni Enoch ay hindi kinalimutan ng Biblia. Dahil sa pananampalataya ni Noah, pinakinggan siya ng Diyos. Dahil sa pananampalataya ni Abraham, mababasa natin sa banal na kasulatan, gaya pa na, ng pananampalataya ni Isaac na mababasa natin sa Hebreo chapter eleven. At sinabi pa dito sa Hebreo chapter eleven verse thirty-two, Magpapatuloy pa ba ako? Kulang ang panahon para isalaysay ko ang tungkol kina Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel at mga propeta. Dahil sa pananampalataya, nagwagi sila laban sa mga kaharian. Nagpatupad ng katarungan at nakamit ang ipinangako ng Diyos. Sila pala'y nasa langit na. Hindi yan kinalimutan ng Biblia. Ang tanong, bakit kinalimutan ito ng mga kaibigan natin ng mga hindi Katoliko at inuusig nila yung Katoliko? Bakit meron tayong mga santo na hindi natin kinakalimutan? Dahil sa Biblia, hindi kailanman kinalimutan ng Diyos ang mga taong nauna sa atin. So klaro na ang ating pagkakaroon ng mga santo ay hindi taliwas sa turo ng Panginoon at turo ng Diyos. Mga kapatid at mga kaibigan, ito ang patunay ng ating pananampalataya ay nakaangkla sa banal na kasulatan. At hindi lang sa banal na kasulatan, meron din tayong tradisyon, mga kapatid at mga kaibigan. Kaya malinaw na sinabi sa Hebreo chapter twelve verse twenty-two. Babasahin natin ang Hebreo chapter twelve verse twenty-two. Sa halip, ang nilapitan ninyo ay bundok ng Zion. Ano yung bundok ng Zion? Ipagpatuloy natin. At ang lungsod ng Diyos na buhay. Ano itong lungsod ng Diyos na buhay? Ipagpatuloy natin. Ang Jerusalem sa langit. Ang langit pala ito, na kinaroroonan ng di mabilang na mga anghel. Ang dinaluhan ninyo ang masayang pagtitipon na mga panganay na mga pangalan na nakatala sa langit. Yung mga taong nakatala sa langit, nilalapitan natin. At ito yung ginawa ng simbahan. Ang nilapitan ninyo ay ang Diyos na hukom ng lahat at ang mga espiritu ng mga taong ginawang ganap. Hindi pala masama na tayo ay hihingi ng tulong sa mga taong naging ganap ng santo, mga kapatid at mga kaibigan. Hindi sila kompetensya ng Diyos. Hindi sila kompetensya ng Diyos. Sila ay alagad ng Diyos na hindi kinalimutan ng Diyos. Eh bakit kinalimutan ng mga kaibigan natin ng mga hindi Katoliko? Kaya kapag masagot ito ang kanilang argumento, sabihin nila na kapatay na yan. Wala na yan magagawa sapagkat patay na yan. Sapagkat kung wala na sa mundo, ay wala nang magagawa. Di yan totoo. Mayroong mga relikyas, mayroong mga buto na hindi kailanman nalalantaw, mga kapatid at mga kaibigan, na sa ating simbahan. At yung mga Panyo na ginamit nila, yung mga kasuotan na preserve yan ng simbahan. Yan ang tinatawag na relikyas. At may record ba sa Biblia na may mga relikya sa mga apostoles na ito ay nakatulong sa mga humihingi ng tulong? Lalong-lalo na sinasaniban ng masamang espiritu? Meron. Babasahin natin ang banal na kasulatan sa Gawa chapter nineteen verse eleven, ganito yung nakasulat. Gumawa ang Diyos ng pambihirang himala sa pamamagitan ni Pablo. Hindi pala sa pamamagitan ng demonyo itong himalang ito. Sa pamamagitan ni Pablo ay gumawa ng pambihirang himala ang Diyos. Malinaw na nakasulat sa banal na kasulatan na ang himalang palang ito ay hindi lang sa mga taong banal, kundi iyan ay gawa ng Diyos. Gumawa ang Diyos ng pambihirang himala sa pamamagitan ng taong si Pablo. Kahit panyo o damit na kanyang ginamit ay dinala sa mga may sakit at gumaling ang mga ito at lumayas ang mga masasamang espiritu na nagpapahirap sa kanila. Malinaw na nakasulat sa banal na kasulatan. Kaya ang tunay na pananampalataya, tunay na simbahan, yung mga santo, sapagkat ang panawagan ng Diyos, tayo ay gumawa ng mabuti at tayo ay tinawag na magiging santo. Ayon kay San Pedro, ang ating unang Santo Papa, sabi niya, kinuha niya yung sulat sa Old Testament, sinabi niya sa unang Pedro one sixteen na nagkasulat, maging banal kayo dahil banal ako. Magiging santo kayo sapagkat santo ang Diyos. Sa araw na ito, ating pinagdiriwang ang pagiging hari ng ating Panginoon, Christ the King Sunday, ang santo sa lahat ng mga santo. Kaya ang ating hari ay santo, therefore, tayo mga alagad ay tinatawag na maging santo. Sana ay nakatulong itong kaunting pagtalakay natin sa mga oras na ito, mga kapatid at mga kaibigan. Huwag kalimutang i-share itong ating, ating munting paraan sa pagpasagot at pagpasiwalat ng katotohanan. Hanggang sa muli, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.